Hello guys! Sumama po ako kay Utol na magdivisoria. Kasi po, alam niyo po ba, nakatanggap ako ng regalo sa aking friend sa TikTok. Pangdagdag ko raw po sa aking puhunan. Eh kapag magdidivisoria ka naman po na maliit lang yung dala mo, wala ka rin po mabibili nun. Eh medyo malaki po yung bigay niya sa akin, kaya po nakasama ako sa aking kapatid sa pagdidivisoria po niya. Kaya sobrang traffic po, kaya medyo natagalan kami sa biyahe. Kaya kasi nga po maulan. Ayan po. Huminto po siya sa bilihan nung yung pantulak kasi po ayaw nang gumana nung gulong na dala niya. Kaya nakapagtawaran po siya. At pinagpipilian po niya kung ano yung bibili niya sa dalawa. Ayan, yan po yung napili niya. Yung malaki po kasi medyo malaki yung kanyang basket. Saka sa tingin po niya, mas matibay po yung malaki. Ayan, habang tinatalian po niya yung kanyang basket doon sa nabili niya. Ayan, ako'y nag-video-video muna sa paligid. Ayan, dito pala sa bungad, marami ka na ring mabibili pagpunta mo ng Divisoria. Ayan, tataas ng building. Kaya lumakad na po kami nang matapos niyang talian yung basket sa kanyang nabiling stroller po yata ba tawag dyan. Ayan, lumakad na po kami. Mabilis po maglakad dyan eh. Talong-talo ako eh. Parang batang Divisoria po siya. <laughs> Sanay na sanay na po siya dyan. Ay, naiinis nga po sa akin yan eh dahil video ako ng video. <laughs> Hindi naman niya alam yung ginagawa ko kasi. Ayan, sobrang bilis po maglakad talaga niyan ako. Kahit may dala po yan eh, hindi mo yan mauunahan sa paglakad. Ang layo po naman kasi talaga ng lalakarin mo eh, para makapunta ka dun sa Divisoria Mall ba tawag po dun? Doon sa mga lugar din ng napakaraming mabibili ka. Kapag nagdidivisoria po kami, ito po yung unang-una niya hinihintuan. Mga uniform po kasi yan. Ipapalalamove na lang po niya kasi masyado pong mabigat dalhin. Pagkatapos po namin namili ng sari-saring laruan, dyan po kami tumuloy sa Divisoria Mall. Dyan po kasi kami bumibili ng ID lace po para sa mga estudyante. At kung ano-ano pa po, kung ano po yung pwedeng mabili dyan. Napakarami po naman kasing mabibili dyan eh. Ang luwang-luwang po niyan eh. Iniwan po muna niya ako dyan kasi po mag-iikot pa siya kung ano yung mabibili niya. Pero ako po nakapamili ng mga gusto kong bilhin. Eh kung susunod pa ako sa kanya, masyado po mabigat yung dala namin. Kaya dito na lang po ako sa isang tabi. Habang nandyan nga po ako, meron ako nakitang namukhaan ko para <laughs> akong TikToker na friend ko, kinalabit ko. Tapos hindi niya ako makilala. <laughs> Sabi ko, hindi ko kasi dala yung filter ko eh. Nagtatawanan kami, ako pa nakakilala sa kanya. Tapos nung naalala niya, ay, ikaw pala! Sabay tili niya. <laughs> Isa pala po siya tindera dyan sa Divisoria Mall. Nakikita ko nga po sa mga post niya, may mga tinda siya eh. Diyan po pala siya nagtatrabaho. Kaya nakabalik na po si Utol, tinatali na niya mabuti yung aming mga dala para po siguradong matibay habang tinutulak namin. Pero sobrang lumakas po yung ulan dyan, nagtagal pa po kami dyan bago kami nakaalis. Dito muna po kami sa labas ng mall habang nagpapatila po. Medyo malakas pa po kasi yung ulan eh. Mahirap pong sumugod kapag ganun, masyado pong mababasa kami. Nung medyo humina na po yung ulan, umalis na po kami. Ayan, naglakad na po kami. Sumusunod lang po ako kay Utol kasi po hindi ko naman kabisado yung pasikot-sikot dito. <laughs> Eh siya po sanay na sanay na, lagi po siya nagluluwasan eh. Ayan, doon po pala kami pupunta sa Jollibee. Kakain po kami. Eh, nakakagutom din po eh. Saka matagal din po yung biyahe pag-uwi. Mahirap po yung kakalam-kalam mo tiyan mo sa jeep. Eh, tsak po naman na napakahirap pong sumakay dahil po sa panahon na umuulan. Tapos may baha pa po daw sa Malanday. Ang tagal po naming nag-abang ng sasakyan dyan. Napakahirap po talaga. Wala kang masakyan. Nung makasakay naman po kami, natatawa po ako. <laughs> Akala namin po, mga bagong sakay yung nasa jeep. Sumakay po agad doon si utol ko, dala-dala yung, ayan, yung mga bagahe <laughs> namin. Yun po pala, babaan po pala yun, bababa yung mga pasahero, sinalubong po <laughs> ng utol ko. Kaya naiinis po yung iba, dapat daw hindi kami sumalubong. <laughs> Tapos nung nakasakay na po kami sa jeep, yung mamang driver, sabi niya po, hanggang Fatima lang daw siya. Sabi ng kapatid ko, di bali na po, magta-transfer na lang kami, makasakay lang kami. Pero sabi niya, eh, mas lalo po kayong malulugi sa pamasahe. Kahit anong sabi ng kapatid ko, meron pa rin siya sagot. Sabi ko sa kapatid ko, tara na, ayaw magsakay niyan kasi kako yung bagahe mo nakakaabala. Kaya <laughs> bumaba po uli kami dyan. Ay nako, nakakatawa talaga. Mga 20 minutes po siguro bago kami nakasakay ulit sa jeep. Ako, napakahirap po talaga. Buti na lang po tong bago naming nasakyan na jeep. Mabait po siya. Kahit po na Medyo hindi <laughs> okay yung aming dala. Sinakay po niya kami. Kaya nga lang din, naisip din ng kapatid ko na bawasan yung nasa ibabaw para po makita niya yung mga nasa likuran. Ayan, buti naman po eh, hindi kami <laughs> binababa. Pero hanggang ano lang po siya, monumento. Kaya po, ayan, bumaba kami dyan sa may Grand Central. Mag-aabang po uli kami dyan. Papuntang Malinta po. Wala po talagang ano, hirap po ng padiretso Meycauayan. Wala po. Ayan, hanggang Malinta lang po yan. Ayan, dyan nga po kami bumaba sa malapit na po sa tapat halos ng People's Park. Nahirapan din po kami sumakay dyan. Napakahirap po talaga kapag umuulan. Ang hirap po sumakay. Lalo po kapag ganito yung dala mo, ayaw po nila magsakay ng mabigat yung dala. Eh, binayad na nga po ng kapatid ko yan. Ayan, nasakay na po kami. Pero natatawa din po ako dyan para pong nagbubulungan <laughs> yung mag-asawa. Siguro po, naiinis din po siguro sa dala <laughs> namin. Ayan, madilim na po nung makarating po kami sa bahay. Grabe po hirap. Ayan po, inabot na ng dilim. Ayan, pauwi na po kami dyan. Sabi ko sa utol ko, bukas na natin ituloy-tuloy pag-ayos ng mga pinamili natin. Ayan, grabe po. Ayan yung po yung pwesto ko. Baha na naman po. Ilang araw na po yan. Ako, Diyos ko, 5 days na po. Ayan, hanggang dito na lang po. Maraming maraming pong salamat sa panonood. God bless.